Patuloy sa pag-alboroto ang Bulkang Kanlaon, kaya naman nananawagan ng pamahalaan sa mga nasa paligid ng bulkan na maging alerto, lalo't nagiging maulan na rin sa lugar. Ang detalye sa report ni Bien Manalo.
Nagbabala ang Office of Civil Defense sa posibleng pagragasa ng lahar sa mga lugar na nasa paanan ng Bulkang Kanlaon dahil sa mga pag-ulang dala ng hanging habagat. Ito ay dahil na rin sa ilang araw na pagbuga ng apoy at asupre ng bulkan. Naitala rin ng OCD ang muddy flow sa ilang lugar sa Western Visayas. Gayon din ang acid rain sa ulan dahil sa patuloy na pagbuga ng asupre ng bulkan. Nagbigay naman ng dalawang generator set sa Canlaon City ang Office of Civil Defense Central Visayas.
Pinapanawagan namin patuloy yung paghahanda at pagiging alerto ng ating publiko. Sa ngayon po, patuloy yung ating pagmo-monitor, pagko-coordinate sa ating mga lokal na pamahalaan kasi yun po ang ating mainstay.
Samantala, dahil sa patuloy na aktibidad ng Bulkang Kanlaon na posibleng itaas pa sa Alert Level 3, naglabas na ng direktiba ang lokal na pamahalaan ng La Carlota Negros Occidental kaugnay sa preemptive evacuation sa mga apektadong residenteng nakatira sa loob ng 6 kilometers danger zone. Alinsunod na rin sa rekomendasyon ng Office of Civil Defense.
Nag-meeting ako sa Incident Command Team namin at saka nag-order na ng preemptive evacuation sa apat na sityo ng Barangay Yubo sa La Carlota City. Intensify na lang namin yung preparation. So, naka-operate na 24 hours yung OPCEN namin, Operation Center, saka yung Incident Command Team, lahat na department.
Aminado ang LGU na pahirapan ang pagpapalikas sa mga residente. Gayunman, nakahanda na ang mga ayudang ipamamahagi maging ang mga evacuation center.
Naka-preposition na, nagpadala na rito rin yung regional DSWD ng non-food at saka food pack items at saka meron din kaming local dito. Preparado na lahat na kailangan namin dito sa evacuation center namin. Saka yung barangay na magre-receive, mag-adapt sa kanila dito sa ilalim. So, preparado na.
Nagpatupad na rin ng preemptive evacuation ang bayan ng La Castellana para sa mga apektadong residenteng nakatira sa 4 to 6 kilometers danger zone. Sa kaso ng patuloy na pagbuga ng abo ng Bulkang Kanlaon na maaaring makaapekto sa hangin sa mga komunidad, nagbigay naman ng ilang tips ang Health Department para mapangalagaan ang ating kalusugan. Ayon sa PHIVOLCS, 13 volcanic earthquakes ang naitala sa paligid ng Bulkang Kanlaon sa nakalipas na 24 oras. 10,880 na tonelada ng asupre ang ibinuga ng bulkan. Kaya't hindi inirerekomenda ang pagpasok sa 4 kilometers radius permanent danger zone o PDZ.
Hindi rin pinahihintulutan ang pagpapalipad ng anumang aircraft malapit sa tuktok ng bulkan. Paalala pa rin ng PHIVOLCS na maaaring maganap ang biglaang pagputok ng steam o phreatic explosions. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.